Tanggalin natin yung bypass mga idol, ano. So dito mga idol, ang ipapakita natin dito ngayon yung ating microphone na padadaanin natin sa ating equalizer. So shoutout sa isa nating viewers dahil sa kanyang katanungan, ano. Ayan. So ito mga idol ang ating microphone input sa ating amplifier. So ito ang ating equalizer. So pag gumagamit tayo ng equalizer mga idol, ano, napapaganda talaga yung ating microphone dito, lalo pag dumaan yung ating microphone dito sa ating equalizer. So ito yung ating microphone dito, ito naka-bypass to. Ayan. So ipaparinig natin dito mga idol ang hindi dumaan dito sa ating equalizer. So naka-bypass yung ating equalizer. So ito mga idol, ano, naka-bypass yung ating microphone dito sa ating equalizer dahil nakailaw itong ating bypass. So ang control ng ating mic volume at saka echo dito pa rin sa ating amplifier, pero dumaan ito sa ating equalizer. Ayan. So tatanggalin natin yung ating bypass. Ibig sabihin, dadaan na ito sa ating equalizer pag pinindot natin itong bypass. So mawawala na po ang kulay pula nito. Hello, sound check. Ayan. So pwede natin to babaan yung ating mid-high, ano? Ayan. Low. Ayan. So gumanda, tumaas yung ating mid-high, ano? Ayan. Yung connection lang na ginawa ko dito mga idol ay dinaan lang natin sa ating effector loops, ano, ng ating amplifier. So pag may effector loops ang ating amplifier, pwedeng pwede natin ito magawa sa single amplifier papunta sa ating equalizer. So mapa-microphone man yan o mapa-music man yan, dadaan sa ating equalizer. Pakita natin yung pinakalikod ng ating amplifier. So itong pinakalikod ng ating connection dito mga idol, ano? Ayan, dual 6.35 lang ang ginamit natin dito na nagmula sa ating effector loops papunta rito sa ating input at output ng ating equalizer. So madali lang ito mga idol. So pag may ginagamit tayong DVD or source ng music natin, pwede tayo mag-input dito sa selector E and B. Ayan, so dadaan na rin yan sa ating equalizer. So ito lang ang connector na ginamit ko dito mga idol, ano, dual 6.35 to dual RCA. So ang ating effector loops, ayan, out at saka in. So katulad ng sinabi ko dun sa una nating video, ano, na pag ginamit natin itong ating equalizer sa ating effector loops, input dito sa ating effector loops manggagaling sa output ng ating equalizer. Tapos yung output dito ng ating effector loops papunta naman dito sa input, ayan, ng ating equalizer. So katulad nito, ayan, so ang unahin natin dito yung output ng ating equalizer. Output lang tayo sa equalizer natin.
So yung output ng ating equalizer, dito natin siya papuntahin sa input ng ating effector loop. So double channel din yan mga idol, ano? Channel 1, channel 2, or right or left channel. So input natin dito sa input effector loop. So yung isa nating dual 6.35 to dual RCA sa input naman ng ating equalizer. So dito sa input natin ilalagay. So yung input natin dito mga idol sa ating equalizer, dapat manggagaling itong connection nandito sa ating output ng ating effector loops. Ayan. So yung output dito papunta sa input ng ating equalizer. So dadaan na po yan. Gagana na po yan sa ating equalizer yung ating microphone or music man. So yung ating source ng music mga idol, dito natin i-select sa ating selector B. Basta importante dito yung ating amplifier naka-selector B. Papasok po yan yung ating signal. Ayan. So kung DVD man yung ating ginagamit mga idol, dito natin i-input yung nanggaling sa ating DVD, ano. So makapag-video okay tayo niyan. So ito gagamitin ko ay yung ating pang cellphone. Ito 3.5 to dual RCA. So ngayon mga idol, ano, magsa-sound check tayo dito. So itong ating source ng music yung nanggagaling sa ating cellphone. So naka-bypass yung ating equalizer ulit. So ipapakita natin mamaya na ang ating music ay dumaan na rin sa ating equalizer.
So tanggalin natin yung bypass mga idol, ano. So ito naman mga idol yung ating microphone, ano. Ayan. Dumaan na yung ating music at saka ating microphone dito sa ating equalizer.